Hala, kadami na pala nito. Ayan oh. Oh, puno na pala ito ay. Daw. Hala, kadami na.
Puno na yan.
One. Ito. Oh, bagong huli oh. Oh.
Dampot na yung buwan.
Puno na. Oh. Kita nila oh, dami oh. Oh. Yan mga kabising oh. Nalutang na lang bigla. Yan, marami nang huli yung sirok. Ha? Hala, kadami na pala nito. Ayan oh. Ah, kadami pusit. Nirok, sirok, sirok. Sikpaw lang gamit. Grabe, sunod-sunod yung pusit kanina ba? May lumba. May dolphin daw mga kabising. Paninirok ang pamumusit sa gabi. Ayan oh. Yan. Dali ang pusit, dali. Uy, nalaglag pa. Nalaglag ang pusit. Yan, nasunod na. Nabulabog ng lumbay. Ayan na. Ayan o, mga pusit oh. Saglit lang yung pusit ba pag nasunod sa sirok. Saglit lang. Dali lang ipunin ang pusit. Time check tayo mga bising. Oras natin ay one thirty-eight ng madaling araw. Kasi kanina hindi ganong kumain yung, ay, hindi ganong sumunod yung pusit. Kaya pag ano daw ng buwan, yung paglubog ng buwan, saka sila mamusit yun. Yung iba tulog. Puyat sa pamamusit, yung iba gising. Ay dito sa kabila, marami na rin yata ito. Wala, puno na pala ito ay. Daw. Ala, kadami na.
Puno na yan.
Puno na pala ito. Oh. Yan oh. Sibad pala ito sa kuwan.
Ito. No, bagong huli oh.
Parang nandadampot na ng buwan.
Oh. Puno na.
Parang nandadampot ng...
Parang nadampot ng ano?
Parang nandadampot ng patay na ano.
Pusit.
Ito. Alam ko.
Oh, si Bada naman oh.
Alam ko ang pinamumulot mga kapitino.
Para lang, ano,
Ay, sundalo ka. Wala na.
nasira na yung pain. Para lang, ano, buhayin kaya natin to.
So, yan.
Dalawa. Ang laki-laki pa naman itong isa. Kaya mga matay na.
Kanina tuloy yung
Mga barawan kanina. Ayan na. Ano, nilagay ko na sa aking pamiwas. Yan, buhay-buhay ko siya. Para mamaya buhay siya mga bising, para maarya siya. Maganda yung ipain sa tuna, yung buhay na pusit. Yan, mas mabilis kainin. Ayun. Ah, bad na naman ba? Walang tigil. Oh. Oh, malaki mo ito isa.
tatay ito niya kapalitan nandito.
Ay, ito pala yung kanina, ano?
Oo, yung dampot na. Yung sa ulit si tatay.
Wala naman, patay naman.
Wala lang na.
Kung may malaki, tawagin mo ko. Magbuhay-buhay tayo. Ha? Palit. Ganyan din yung gibuhay-buhay ko doon. May pusit mga kabisyo, madami oh, sa ilalim. You know? Dami pusit. Hindi lang gaano mapansin sa camera pero marami talagang pusit sa ilalim, yun oh. Sunod. Oh. Kita niyo na oh, dami oh. Oh. Yun. Ayan mga kabisyo, oh. Nalutang na lang bigla. Ayan, marami nang huli yung sirok. Ayan, marami na. Nalutang na lang bigla yung kwan, yung pusit.
Yun, nandun na naman siya.
Yung lumba ay yung ano yan, yung dolphin. Kailan ba tong dolphin na to?
Ayan, mga mga buwan ng buwan.
Pag ano ng buwan, nandito na ang dolphin. Yan, lumba kasi yung tawag ngayon sa dolphin. Oo, nasunod yan, nasunod.
Oh, Allah ka.
Wala na sila lumba. Hindi sila lumba. Hindi sila.
Allah. Dali pa rin. Mga maliliit lang, no?
Mahal sa mahal.
Mga maliliit lang yung na, na, ano, nasunod.
Parang mahal. Mahal.
Maganda, ipakurat yung lumba, oh. Dolphin. Nandyan. Paikot-ikot sa bangka namin. Yan yung buya namin tinalian.
Oh, mga sino?
Ayan, yan, dolphin, oh.
Ano Kaya naman sila ba ulo?
Yan, dolphin. Huli ang pusit.
Huli.
Oh, ayan yung dolphin mga kapising, oh.
Ah,
Hindi makita sa kamera.
ano dito?
Hindi makita.
Klaro na yun, malapit na yun.
Maraming dolphin pala. Ah, kuha, nanginginain din ng pusit, bangsi, may flying fish, ganyan.
No?
Hindi makita. Ayun, oh, dolphin, hindi makita. Gusto, makita siya pag yung naangat talaga.
Para ng jacket ko.
Ayun, ayun, ah, malabo. Dami, oh. Oh, grabe, napakadami pusit.
Oh, no.
Oh, marami din pala dito. Daw. Oh, dami nga.
Patay.
<laughs> Ngamatay na. Patay naman. Ay, buhay pa yung iba.
Hmm, patay naman eh.
Buhay pa iba.
Batang pa oh. Batang na lang ako.
Nangingina, hindi pa rin nabusog yung lumba. Tuloy pa rin yung panginginain nila ng pusit.
Ang ito
Pusit at saka flying fish.
Ata na lang yun.
Ang hinahabol. So, ganito lang yung trabaho namin mga kapising sa laot. Yan, namamusit, namamain. Arya ng mga arya ng pamiwas, pangtuna. Ganun. Kaya kadalasan kasama namin ay mga puyat. Yan, barawa, no? Yan, kanyang i-arya niya, niya yan. Pusit. Pusit na buhay yung pain. Maglalatak siya, maglalatak.
Nabasag yung ano ng ilaw, lumiwanag tuloy yung ilaw. Latak siya, latak. Kasi yung oras ay mo, mag alas dos na. Alas dos na pala. Mag alas dos ng madaling araw.
Kanina, bago kumakain pa.
Kanina lumba.
Ba, agad ang
Sige lang. Tama-tama ngayon kay alas dos na. Ay, mata siya, mata. Yun, latak na. Inarya na niya yung bato. Arya na ng pamiwas, pamarilis. Anong lalim, Maria Manoy? thirty? thirty di pa daw ang kanyang area. Ang lalim ng area. thirty, anong English ng di pa? <laughs> thirty di pa ang kanyang area mga kabising. So ayun. Yung aking mga kasama sa ibabaw, mga tulog pa. So tulog pa yung dalawa oh. Ayan, tulog pa, tulog pa yan. Kasi isa tulog pa rin, nakakuha ng kumot. Yan yung aming generator, maliit lang yung generator. Kaya pinatay ko yung ilaw sa gilid, dalawa, at gawa ng parang hirap na yung generator namin. Kaya pinatay ko yung ilaw sa gilid, ayan o. Lima-lima kabilaan, di sampu yan. So yun, ito yung aming pamumusit sa gabi. Pamamain, pag-arya ng pamiwas, yan yung mga gawa namin dito sa laot mga kabising. Puyat, mahirap. Pero sige lang, tuloy-tuloy lang trabaho. Para Baka sakaling, nagbabaka sakali kami dito sa laot na kumain yung mga tuna. Pag kumain naman siya, saka kami kikita para sa pamilya namin. Kaya ganun lang. Hindi namin alam kung kailan kakain ng tuna. Kaya kahit anong oras kami naglalaglag ng pamain, yung ano, yung pamiwas. Para makaano kami. Baka sakaling kumain yung tuna, edi lang, tira lang ng tira, laglag lang ng laglag ng pamiwas. Ganun lang magawa namin mga kabising. So yun, maraming salamat sa inyong panonood sa video na to. Hanggang sa muli at God bless sa ating lahat. Salamat.